Hello, lovely soul. Ayan, welcome back po. <laughs> Kumusta po kayo? Nakakatuwa po ito si Ma'am Althea kasi sa lahat po ng mga nag-subscribe sa akin, siya yung totoo na, I mean, ibig sabihin lahat naman is totoo, kaya lang siya is open siya sa kanyang nararamdaman. And hindi niya ikinakahiya yung nararamdaman niya, yung karanasan niya. And alam ko po na handa ka nang mag-let go, Ma'am Althea, kasi isinishare mo na kung ano yung na-experience mo, yung naranasan mo na yun. At gusto mo na talagang mag-let go. And hindi naman talaga madali yung pinagdaanan mo, di ba? Kasi kahit sa comment mo lang is nararamdaman ko yung energy mo. Pero lagi kong kinakausap yung aking guides kung paano kita matutulungan. And naniniwala po ako sa miracles, okay? Yung power ng prayer, yung miracles ng prayer, di ba? And alam ko po na makakayanan mo yan, na magagawa mong baguhin yung pananaw mo sa buhay, okay? Kasi katulad nga po ng mga ibang video ko, sinabi ko na yung mga nararanasan natin kasi is mayroong purpose yan, okay? Hindi yan nangyari lang, hindi yan natin naranasan para tayo ay pahirapan, di ba? Nangyari yan, nararanasan natin yan kasi yun nga is mayroong purpose yan, di ba? Okay po? And katulad niyo po, Ma'am Althea, nung mga time na lugmok na lugmok ako, nung mga time na halos itago ko yung sarili ko, iniiwasan ko yung mga tao kasi takot na takot akong mahusgahan ulit. So, ang ginagawa ko po nung mga time na yun is as in, mag-isa lang talaga ako. Kahit sa pamilya ko, hindi ko sinabi. Kasi mayroon isang akong kapatid na sinabihan ko nga ng nararanasan ko, pero ang sinabi pa niya is baka nababaliw ako. So, kaya ang ginawa ko is sinarili ko lang talaga. And nung time na nagkaroon ako ng koneksyon sa angels, yun, yung aking guardian angel, yun lang yung kinakausap ko, sinasabihan ko ng nararamdaman ko. Kahit alam kong alam na niya yung nararamdaman ko, pero vocal kong sinasabi sa kanya, iniiyakan ko siya.
And yun nga po is pumupunta ako sa nature na mag-isa. As in, mula umaga hanggang gabi. Kasi noon, nung nasa Hong Kong pa ako, nagtatrabaho ako. And kapag oras ng o araw ng day off ko noon, mula umaga hanggang gabi, as in ako lang talaga mag-isa. Nagdadala lang ako ng tent noon sa park. Kapag day off ko, nagtatayo ako ng tent. Tapos doon lang ako sa loob ng tent, kinakausap ko yung sarili ko, yung aking guardian angel. Or kapag nainip na ako sa loob, lalabas naman ako, titingin-tingin ako sa mga, kasi sa park may mga puno, may mga ibon. So, ganun po yung ginagawa ko. O kaya pupunta ako sa tabing dagat na ako lang mag-isa. Minsan yung mga tao, minsan mayroon din akong nakakausap na nagtataka sila bakit mag-isa lang ako. Sabi ko, gusto ko lang mag-isa talaga. And doon, nakakatagpo ako ng somehow nagkakaroon ako ng peace of mind, nagkakaroon ako ng saya sa puso ko na hindi ko maipaliwanag. And yun nga po, sabi ko sa inyo, yung prayers. Okay po. Prayers talaga is malaki ang naitutulong sa atin. And sabi ko nga po sa inyo, kapag doon po kayo nag-focus sa energy na yon, yung energy na nalulungkot kayo, yung lahat ng negative, kapag doon kayo nag-focus, yun yung maa-attract nyo. Okay po. So kaya, obserbahan nyo po yung isip nyo, yung emotion nyo. Kumbaga sa umaga pa lang paggising nyo, obserbahan nyo yung isip nyo kung saan kayo dinadala nito, yung emotions nyo kung saan kayo dinadala nito. Okay po, obserbahan nyo kasi kapag naging observer kayo ng sarili nyong isip, ng sarili nyong thoughts, dumarating yung time na kinakausap nyo na yung sarili nyo, na sasabihin, yung bang, yung negative na yun, biglang kumbaga parang dalawang yung sarili mo na dalawa kayo na nag-uusap, yung isa negative, yung isa positive. So darating kayo sa ganun. And kapag ganun na po yung nangyari, ako kasi dumating ako sa ganun, and minsan natatawanan ko na lang yung nagiging dalawa yung sarili ko, natatawanan ko na lang yung negative. Okay? Na sinasaway ng positive yung negative. Minsan natatawa na lang ako kapag naggaganon yung sarili ko. Dumaan po ako sa ganon dati.
And sometimes kahit ngayon din, kasi may mga pangyayari pa rin po sa buhay ko, katulad yung sa anak ko, na sabi ko nga po sa inyo, kaya ako umuwi ng Pilipinas na mga ilang buwan na hindi ako nakagawa ng video kasi tinutukan ko yung anak ko dahil meron nga rin siyang pinagdadaanan. Okay po, in teenager pa lang po yung anak ko. So, dumarating pa rin po ako sa gano'n na yung parang nagiging dalawa ako. Yung, kung baga sa ano is parang yung konsensya mo yun na nag-uusap. Yung isa negative, yung isa positive. So, tulungan niyo po yung sarili niyo. Kasi sabi ko nga po sa inyo is walang makakatulong sa atin kundi yung mismong sarili natin. Kapag nagpadala tayo doon sa negative, kapag nag-focus tayo doon sa negative, lalong yun po yung maa-attract natin sa buhay natin. Kasi kung ano yung energy na binigay mo sa universe, yun din yung energy na maa-attract mo. So yun at yun yung mangyayari sa buhay mo. Okay po? So hindi lang po ito kay Ma'am Althea, kundi doon po sa iba na nagne-negative din. Okay po? And alam ko po na hindi madali. Kasi ako nga po sabi ko sa inyo, ilang taon na rin, ilang taon na rin. Pero dumarating pa rin po ako sa time na nagne-negative pa rin ako. Kaya nga tayo ginaguide. Kaya tayo ginaguide ng ating guardian angel. Kaya tayo tinutulungan na maging maayos yung buhay natin. Kasi dumadaan tayo sa mga trials na hindi natin maintindihan sa ngayon. Okay po. Pero kung tutulungan niyo po yung sarili niyo na maintindihan yung nangyayari, alam ko po na maiintindihan niyo yun. Okay po? Alam ko po na makakayanan niyo yan, na baguhin yung sitwasyon na nararanasan niyo sa ngayon. Okay po? And lahat po yan is mayroong purpose. Okay po? Lahat yan is may purpose. Basta maniwala lang po kayo kay universe, maniwala kayo sa iyong guardian angel na magagawa niyong baguhin. Magagawa niyong baguhin yung sitwasyon na nararanasan niyo ngayon. Okay po? Mayroon kayong kakayahan na baguhin ang sitwasyong kinakaharap nyo sa ngayon. Mayroon kayong kakayahan na baguhin yung buhay na mayroon kayo ngayon. Okay po. Ang kailangan nyo lang po is magtiwala, maniwala. Okay po. Magtiwala kayo sa ating Panginoon at magtiwala kayo sa sarili nyo na kaya nyong baguhin yan. Okay po, lovely soul. So, yun lang po ang mai-share ko sa inyo ngayon. The miracles of prayers is laging naandyan. Okay po. So, kaya kailangan magtiwala lang po kayo. Love and light. I love you. Bye-bye.